Nangabuking pa ron, mga higala, kay ni-resign si Pangandaman, ang uh, secretary, mga higala, sa Department of Budget and Management. Ni-resign, mga higala, matod pa si Lucas Bersamin, gi-announce nga ni-resign kay delikadesa.
Straight to the point.
Karon nitingog mas Lucas Bersamin nga wa siya mo resign. Paano na siya mahimo kay gi-announce naman ang iyangan nga ni-resign na siya. Isura sa nagkalakiha, mahigala, ha. Medyo dakong inhustisya ni inapart pong Bersamin day oy. Liman ka more than thirty years si Bersamin nagserbisyo sa judiciary. Unsa na lang, mahigala, ang moral foundation ni Bersamin? Ha? Gikan pa sa Regional Trial Court, nabot og Court of Appeals, nabot Supreme Court, nahimong Chief Justice. Naa sa judiciary, presumably, mahigala, ang moral foundation lig-on. Nya karon nalambigit sa ining korupsyon, mahigala. Pero ingos Bersamin, wa gyud ko'y labot ana. Ni-resign ba si Bersamin kay out of delicadeza sa wa ko mo resign. Pero gi-announce sa Manila nga ni-resign na. Di. Gi-announce na ni Auntie Claire nga okay na, ni-resign na si Bersamin.